Ano nga bang ibig sabihin ng pagiging core? Sabi ng iba, yung core daw yung pinakamadaling role sa lahat. Kasi pa-farm-farm lang daw, walang iniintindi, tapos pagala-gala lang daw sa mapa. Pero sasabihin ko sa'yo ang malungkot na katotohanan kapag core user ka. Tama, pa-farm-farm lang, pagala-gala sa mapa. Pero hindi mo nararamdaman yung pressure na nararamdaman ng isang core. Lalo na kapag merong team fight sa isang objectives.
Your inner monster is your first.
Na kapag hindi mo siya na-retry, eh sa'yo lahat isisisi. Yung tipong kapag hindi mo nadala yung game sa game na to, eh bobo na yung tingin sa'yo. Yung tipong kapag hindi mo nadalawan yung isang sideline, eh sa'yo lahat isisisi. Pero partida, hindi ka niya tinutulungan nung ini-invade yung farm mo. Kaya ngayon yung sabihin sa akin na madali mag-core. Kung meron mang sobrang galing mag-core, maniwala ka sa akin. Lahat ng trash talk inabot niyan, lahat ng sisi pinagdaanan niyan bago siya maging magaling at nasanay sa ganong kultura. Kaya wag na wag mong sasabihin na madali lang mag-core, please lang, lalo na't kapag Angela lang yung alam mo.
It's not about winning.
Tang inang Angela yun, naka-lightning truncheon.
It's about
Kaya sa mga nagbabalak mag-core dyan, isipin mo muna kung kaya mo saluhin lahat ng trash talk bago ka lumipat ng role. Etong huling bagay na sasabihin ko ay talagang nangyayari. Alam mo ba kung bakit maraming core na nagki-quit?
There is no in the
Dahil hindi nila kinakaya yung pressure.
An enemy has been slain.
turns rugged terrain into a thoroughfare.
You have slain an enemy. Double kill. Triple kill. Maniac. Initiate retreat. That was amazing. Ally has slain Lord. Killing spree. Shut down.
Brother.
Victory!